Baka para maka ano.
Kumikibit mga boss, ayun oh. Oh, oh, laki oh. Oh. Aba, oh, laki. Mhm. Dali mga boss. Laking tilapia.
Bilog lang.
Oh.
Dalawa na kita.
Ito yung sinasabi nila na siklid daw. Isang uri ng tilapia pero siklid.
Siklib.
Siklib, ibig sabihin may sakit, absent ka.
Ah, parang naglib ng ano siklib.
Mm.
Huli na naman.
Ayun oh. Ikibit na naman yung mga boss, ayun oh. Oo, oo, oo. Mm. Ba, manis. Ganun na naman mga boss. Ibang klase na naman oh.
Hmm.
Mm. Ibang, ibang klase na naman yan. Napakadami itong ganito dito sa Talim Island. Wala namang ano. Yee! <laughs> Nakaayungin din mga boss, ayun oh. Oh. Ayungin. Ba't nasa Negros?
Ito ng birthday ng pamangkin.
Huli na naman mga boss, ayun. Ay, nakawala.
Ay, anong ano naman?
Ah. Aba, ah, malaki, mama. <laughs> Ay, ba, huli na naman oh. Ah, malaki ba? Mamaw. <laughs> Oh, matindi.
Mama ng gold.
Gold.
Golden.
Golden Buddha. Ay, golden Buddha.
<laughs> Gold, gold.
Goldfish ayun oh. Ba, pakamahal niyan. Pakamahal niyan, tatapon na lang yan.
<laughs> Hindi naman kayo ang huli dati. Isip. Aray ko. Ah. Putok na. Oh, nabununan pa.
Putol ang taga.
Ayun. Wasak ang lalamunan mo.
Oh, putol ang taga.
Hinay ang kita ngayon. Talo. Hmm. Dito. Hindi pa naman ang kulay mo. Hmm. <laughs> Galaw. Hmm. Ayun. Hmm. Di panluto ka na.
Taragis ka.
Nakita mo ba yung ano, yung naka-vlog na ano, na, nag, nag, namimiwas eh ano, may katabing prituan. Pagkakahuli tanggal <laughs> ng lagi sa prito.
Oo, oh, hindi mo taga rito yun.
Hindi.
True. Si Kuya Mike. Ako si M J.
Nadali ba? Ano?
Yun oh, huli oh, mga boss oh.
Ano ba yung
Tapos, nagpunta si ano, si Unad.
ano nga pala, kaya ano nga ba ako nakapag-shot ng kaunti. Yung kinakachong-chong.
Kailan?
Noong birthday.
Oo.